This one, made in Philippines.
Ayan o. Ayan o.
Oh.
Galing pa ng Philippines. Ayan o. Hong Kong Supermarket. Dito kami sa Victoria's Secret. Ayan o.
Pero ang bag, ang bag, made in Philippines.
Pero yung bag, ayan o. Pakita mo nga, made in Philippines.
This one, made in Philippines.
Ayan o. Ayan o.
Oh.
Galing pa ng Philippines.
Even this one, same, same.
Ha? Asan yun?
Ayan na, Pilipinas.
Okay. Ayan o. Victoria's Secret. Ayan o. Ito, lahat pa to, ano, lahat pa to, tingnan mo nga sa ano, made in Philippines ba lahat to? O, Pilipinas nga, oh. Oo.
Pilipinas nga.
Hmm. Philippines lahat, ah.
Oh.
Pati ito, oh. Ito.
Oo, see? Same honey, Pilipinas din.
Ito is ka Cambodia. Made in Cambodia naman pala to.
Cambodia?
Ah, halong lang. Ito naman is uh, Philippines.
Pilipinas din to, honey.
Made in Philippines na ba ito? Ayan, oh.
This one, honey, Pilipinas too.
Oh, Philippines din yan.
Oh.
Ito, isa lang Cambodia. Ay, ay yung isang kulay na yan.
Pilipinas.
Ano yan?
Ito, glitters, glitters.
Oo.
Philippines.
Philippines din. Ah, okay.
Look, it's Philippines.
Oo. Made in Philippines lahat. Isa lang Cambodia na ay, yung black na yan.
Oh, wow.
Yung black na yan. Ayan.
Philippines.
Philippines. Nahuli itong isang Cambodia na to.
Uh-huh.
Hmm. Okay. Uh, Victoria's Secret.
And the bag from Philippines. My God, so nice.
Iba't ibang ano to eh. Iba-ibang mga lotion. Ewan ko ba bakit narito ako. Hindi naman panlalaki to, di ba? Hindi ko na dadalhin doon sa mga sa mga ano to? Lingerie. Dito lang ako sa mga <laughs> ano.
Okay lang.
Ayan, oh. Sasamantalin ko na habang narito ako sa loob. Oh, sa mga kababaihan dyan. Ayan. Oh, meron pang free gift. Ayan, oh, free gift.
What free gift? Give me fifty.
Ano, free gift.
What is that? O, pag two hundred.
Ah, two hundred, oh. Okay. Oh, pabili na siya, oh. Meron din ako. Ayan, oh. Kala mo, oh. Oh.
Shopping galore. One more bag.
Hmm, ayan. Shopping na siya. Tapos na siya mag-shopping. Okay na. Masaya na siya. Nabili, nabili niya ng gusto niyang bilhin.
Ito kami ngayon sa Hong Kong.
Kowloon, Hong Kong.
Ayun oh, Hong Kong. Hong Kong supermarket. Hindi ano ah, hindi ko sinabing Hong Kong na bansa.
Ah, basta nasa Hong Kong kami.
Sa Hong Kong supermarket.
Yun yun importante.
Ha?
Importante nasa Hong Kong tayo.
Oh. Ayan oh. Hong Kong supermarket. Inabot niya, no?
Ako yung bagong sales lady <laughs> dito.
Ayun, inabot niya kasi yung kutsinta yun, no? Yan kaya lahat doon sa laki na nag-ano dyan.
Asan ba yan?
Ayun ito. Ayun. No? ten, twenty, thirty. Mura naman eh. Yung lang sa kanya na itapat yung ano.
Kaya ko lang sa kanya.
Galing niya, oh. Oh, ang galing. Hindi, mamaya. Malalapit yan sigurado. Okay. Galing ah.
Thank you. Enjoy your day.
Oh yes, thank you.
Thank you very much, brother.
Kawawa naman eh.